Ah, Pasko. Merry Christmas. Bigyan natin si tatay. Tatay! Tatay! Lagyan mo natin pamasko. Yan si tatay. Bigyan natin ang pamasko si tatay. Ay, magkain tay! Ah! <laughs> Saka! Papa! Tatay! Eh, logi! <laughs> Bata lang, bata. Ah. Yan. Ah, bata ba yan? Malaki na yan eh. Ah. Lalaki ka ba? Ah? <laughs> Ah? Ha? Saan? Ha? Picture ka? Picture? May picture ka? Bata. Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas! Yeah. Wala nang bata? Wala nang bata dyan? Merry Christmas, be! Yan. Merry Christmas, kuya. <laughs> Pangalan mo?
John Denver.
Ha?
John Denver.
John Denver, ikaw? Oh, ikaw. Alfred. Ikaw?
Darwin.
Oh, ito. Picture ka, picture. Ah, guys. Good morning sa lahat. Bago ko umpisa ng aking vlog, guys. Gusto ko lang ipapakita ko yung mga kasama ko sa trabaho, guys. Kung gaano kami kabisi dito. Ngayon, guys, ay December 31. Kita mo kayo niya kabisi dito, guys. Trabaho namin. Yan, kanya-kanyang trabaho yan, guys. Napakabisi namin. Yan. Napakabisi, guys. Yan.
Saka ito guys, oh. Yan. Oh. Ganito kami kabisi. At saka ito guys. Yan. Mga kasama ko sa trabaho. Ganyan kami kabisi guys. Ganyan ako ka mga kasamahan ko dito. Merry Christmas pala, belated, at saka Happy New Year sa atin lahat guys. Shout out pala sa aming kumpanya ng Quality Corrugated Box. Sa magandang kumpanya guys. Happy New Year sa atin lahat. Yan, busy-busy talaga kami dito. Saka guys, bago ko pala umpisahan pala yung vlog ko, shout out ko pala yung fan guys. Shout out ko pala yung grupo ng Avengers guys. Kay Juan. Sinulat ko talaga guys para hindi ko makalimutan, no. Yan. Shout out pala kay Antonio Tambong Jr. guys sa grupo niya, sa grupo ng Avengers. Yan. Sa WDC Fitness Vlogger. Yan. At saka sa mga kagrupo niya pala guys, kay Katropang Mar, Aldin, Algeri at Ninja the Vlogger guys. Shout out pala. At saka kay Andoy Palaboy. <laughs> Kay Andoy Palaboy guys. Shout out din.
Takbo muna tayo, takbo kaya.
Guys, bago ko pala makalimutan, yung dalawa kong kaibigan na kapwa vlogger ko guys, yung dalawang babae guys, shout out ko yun. Yung vlogs nila guys sa YouTube channel, di ko makita-kita. Sana makita nila yung video ko guys para mag-PM sila sa akin para makita ko yung pan nila guys, yung YouTube channel nila. Yung dalawang babae na nagpa-practice ng sayaw guys. Sila ni, sino ba yun guys? Kalimutan ko yung, di ko makita-kita na yung channel nila guys. Shout out sa kanilang dalawa guys. Sana makita ko para matulungan ko rin sila guys sa kanilang channel. Dalawang nagpa-practice na babae guys, ipapakita ko sa inyo. Ito sila guys oh, sa nakikita niyo sa picture niya yan guys. Sana makita nila yung picture ko. Saka ito yung best friend ko guys, yan. Binata pa yan guys. Oh, yan. Si Donasco John Louis guys. Yan. Happy New Year natin guys. Ayan guys. Sana makita na lang dalawang vlogger guys yung YouTube ko ngayon para ma-PM nila ako guys para makita ko yung guys, bago ko makalimutan, ang aking ring supporters pala ito yun guys. Yan. Abay, Dila Pizza. Dila Pizza Hut. Dila Pizza Hut. <laughs> Happy New Year guys. Yan. Abay, Dila Pizza. Yan.
Ang aming mga board dito guys, napaka-important itong mga board namin na ginagawa. Pag maganda na yung panahon guys, i-upload ko rin yung mga board namin dito. Kasi nakapaalam na ako sa amo ko guys, okay daw. Imported to mga pa namin guys, dinadala sa ibang bansa. Mga karton, napakatibay. May mga wax yan guys. Yan basta-basta nasisira, ganyan katibay yung namin.
Yo, shout out, goodbye 2020, welcome 2021.
Yan. Yan guys. Yan na. Si Idol Max guys oh. Yan, busy busy guys. <laughs> Yan, busy busy lang. Busy busy kami dito. At saka ito guys. Yan, Kamos. Kamos family guys. Yan. Ganito lang kami kasimple dito. Flores. Yan. Yan guys, ah. Yan guys, ah. Yan. Happy New Year sa papakita ko rin yung mga kasama ko. Yan. Happy New Year sa ating lahat guys. Singit-singit lang. Yan. <laughs> Ito na guys sa aking best friend na laging sumusuporta sa aking vlog guys. Si Danny Oy. Yan guys. Danny Oy. Yan. Followers ko talaga sobra guys. Yung mga video ko guys, ini-install pa niya yan sa TV niya. Yan. Oh, maalon daw. Lasing na guys. Hindi pa nga naumpisa yung laban. Lasing na. Ayan guys. <laughs> Yan guys. Happy New Year sa ating lahat guys. Ganito lang kami ka. Yan. At ayan si tropa. Yan. Yan guys, ganito kami dito kasaya sa aming trabaho. Yan, kahit busy, masaya guys. Sobrang busy kami guys. Yan. Let's go! Guys, akyat na tayo sa papunta na tayo sa bundok guys, sa Bulacan. God bless sa aking pagbiyahe guys. Dahil medyo bundok yon, pero ingat tayo, dasal lang, di ba?
Guys, 200. Guys, pagasolina muna tayo. <laughs> Baka walang gasolina sa bundok. Baka makalagay tayo ng tubig. <laughs> Salamat. Merry Christmas.
Merry Christmas din, sir.
Pangalan mo, JP?
Thank you, sir.
Ay, di ba yung JP makakain yan, di ba? Hampi-hampi. <laughs> Hampi-hampi pala guys, si JP. Shout out pala kay JP guys. JP ano?
Mendoza, sir. Mendoza.
Mendoza. Yan guys, Merry Christmas JP ah.
Same to you, sir.
Shout out pala kay JP. Bigyan natin ng sticker guys para yan. <laughs>
Ah, vlogger pala si sir.
Merry Christmas ah. Tignan mo na lang pag may time ka. Yan guys.
Sige, sir.
Ulit shout out pala kay JP.
No problem. Sige po, ingat po kayo, ha?
Yan, salamat. Punta tayo sa bundok.
Sir, ingat.
Salamat. Yan guys, yung bag ko mabigat kasi mabigat. <laughs> Ilalak natin yung bag natin guys. Yan guys, let's go na tayo sa bundok. Nagpagasolina ako ng 200 guys kasi kahapon 200 din. Kaya medyo lang malapit-lapit lang to. Yan guys, let's go. Yan guys, let's go na tayo sa ating patutunguhan. Yan guys, gasolina ko. Kahapon 200. Ngayon 200 din. Pero medyo malapit-lapit lang to ngayon yung pupuntahan natin kasi Del Monte lang. Kahapon, Bulacan yun guys. Malapit na yun ng Nueva Ecija. San Rafael pala yun. Yan guys, let's go to the destination. <laughs> Sa bundok ng Tungko. Gagala na naman tayo doon sa akon guys. Sa bundok. Medyo traffic. Kaya sunod tayo sa traffic. Merry Christmas. Bigyan natin ng pamasko guys.
Ah, Pasko. Merry Christmas. Yan guys. Ay! Malalim. Ah! Malalim! <laughs> Yan guys, ganito yung traffic dito. Sa bayan. So tayo guys. Bigyan natin si tatay. Tatay! Tatay! Lagyan mo natin mga. Yan guys, let's go tayo. Guys, basta matanda. Matanda din guys, medyo bata isip na rin yan eh. <laughs> Katulad ko. Diba, matanda na rin, medyo bata na rin isip, kaya bibigyan ko rin yung mga matanda. 12 pababa, bata. Ay, matanda naman pataas, bata isip na rin yun. Kaya, bigay tayo. <laughs> Ayun naman tayo sobra na pamimigay guys sa bundok. Kaya, mga bibigay tayo. Ay! <laughs> Ano? <laughs> Okay! <laughs> Okay! <laughs> Bata guys, oh. Yan si tatay.
Kaya natin na pamasko si tatay. Ay, pagkain tay. Ah. <laughs> Saka, papa. Tatay. Yan. Merry Christmas! Yan guys. Yan guys, patuloy tayo sa paglalakbay. Malayo pa yung pupuntahan. Ayan, nanay. Ito mo pagkain? Pagkain? Yan guys, bigyan natin pagkain. Ah, squid. <laughs> Let's go. Ah. Ah. Ayaw mo? <laughs> Yan guys, tingnan natin. Ang Manila, traffic. Pati rin dito guys, sobrang traffic. Bigyan natin to si nabigyan ko na to dati. Merry Christmas!
Nabigyan ko na yun dati guys, pamasko din. Kaya nandyan pa rin siya. Bigyan pa rin natin. <laughs> Kahit na hindi siya bata guys, eh namamalimos eh. Diba? Namamalimos eh. Yan guys. Basta makita lang natin na mapangiti sila guys. Ngumingiti na rin tayo. <laughs> Ngumingiti na rin tayo. Diba? Basta mapangiti natin yung tao, ngiti na rin tayo. Ito naman si tatay. Pamasko! <laughs> Merry Christmas! Ah. <laughs> Sabay naman tayo sa traffic. Like my motor. <laughs> And guys, malapit na tayo sa aking destination. God bless sa aking pagbabiyahe guys. Sana pagpalain tayo lahat sa may kapal guys na malayo tayo sa disgrasya. Tuloy ang laban. <laughs> Tuloy ang laban sa COVID. COVID lang yan. Tao tayo. <laughs> Mayroon tayong sariling pag-iisip. Paano lalabanan ang COVID-19? Yan guys. Ha?
Ano mo? Heartbeat. <laughs> Bibili ako mamaya ng walis pagbalik ko doon. Pag-uwi ko, bata guys. Bigyan ko bata pamasko. Hi bebe! <laughs> Merry Christmas! Bigyan pamasko! Bata! Bata, bata! <laughs> Bata lang, bata. <laughs> Kasi biskwit, oh! <laughs> Ayan, bata ba yan? Ilang taon na yan? Ilan kayo? Apat? Apat? Wala na, wala na, bata. Wala na? Ha? Eh, logi. <laughs> Bata lang, bata. Yan. Ah, bata ba yan? Malaki na yan eh. Lalaki ka ba? Ha? <laughs> Ha? Ha? Saan? Ah? <laughs> Wala eh. Kailangan ko bata eh. Ah. Yan ah. Pag may time ka oh. Yan. Vlog ko. Vlogger ako. Ah. Ay. Ah. <laughs> Akit ako sa bundok eh. Sana anak mo na, bibigyan ko basta na anak kasi anak eh. <laughs> Titingnan ko. Ito para sa mga bata to lahat to, pa sa bundok. Akit ako sa bundok eh. Oh. Salamat. <laughs> Punta ako doon no, sa Tungko, sa ano tawag doon? Salamat. Merry Christmas. <laughs> Merry Christmas.
Yan guys, let's go. Ah, may bata guys. Ah! Picture ka, picture? May picture ka?
Angas, boss. Ang lakas yan.
May bata. Ah, guys, bigyan ko muna yung bata. Ah? Yung bata. Bigyan ko bata. <laughs> Hi, be! Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas! Yeah. Wala nang bata? Wala nang bata dyan? Merry Christmas, be! Yan. Merry Christmas, kuya! Yeah. Mamamas ka, mga bata lang. <laughs>
Kuya, pwede pa bomba?
Oh! Oh, ano pangalan mo?
Darwin.
Ha?
Darwin.
Darwin?
Ang ganda, angas ng ano.
Yan.
May vlog ka, boss?
Oh, kita. <laughs> Ang pangalan mo? Shout out pala sa mga baboy. <laughs> Pangalan mo?
John Denver.
Ha?
John Denver.
John Denver, ikaw? Oh, ikaw. Alfred. Ikaw?
Darwin.
Oh, ito. Picture ka, picture. Punta ako doon, no, sa bundok. Pamimigay ko to eh.
Ah.
Pamimigay.
Ah. Ingat, boss, ah.
Pamamasko.
Ingat, kuya.
<laughs> Salamat. Yan guys, mga bata lang. Pamimigyan ko. Oh. Pero yung matanda, pwede ko rin bigyan. Kasi ang matanda, bata isip na rin yun eh. <laughs>
Sige, kuya, ingat.
Eh, ingat, God bless, Merry Christmas. Guys, dito tayo sa ating paglalakbay. Traffic! Traffic talaga. <laughs> Oh, pagkain dito guys.